Gandang gabi everyone! Ayan, gusto ko lang ibahagi sa inyo yung <laughs> nangyari sa akin sa maghapon na kumbaga isang problema, pero okay lang. Bale, nagsimula ito kahapon kasi uh, may, syempre, yung may mga nagsesend, may nagka-cash out sa akin ng GCash. Ngayon, pinagamit ko yung Q R code ni Maya. Yan, pina-scan ko yung Q R code ni Maya na naka-display dun sa, dun sa table ko doon. At akala ko kasi okay naman siya kasi nung umaga may nag-Q R code, ayos naman. <clears throat> Excuse me. <clears throat> Pumasok naman. Pero nung bandang hapon, alas tres, ay may nag-Q R na magkasunod, isang one thousand four hundred, tapos five thousand seventy-five yung isa. Isang alas tres, isang alas kwatro. Pero ako'y may na-receive na text confirmation. At syempre akala ko ay na-add na siya sa account ko. Kaya hindi ko na siya pinansin kasi may na-receive naman akong text confirmation. Tapos, nung hapon na, naisipan kong <laughs> itingnan baga kung nag-appear nga ba siya doon sa transaction sa Maya app. Ay wala. Ay hindi siya nag-appear doon, kundi sa text confirmation laang. At yung total ng balance ko sa account ko ay hindi parehas, kumbaga sala, hindi pumasok yung pera ng dalawang transaction. Kaya relax lang. <laughs> Kumbaga kailangan natin mag-relax, huwag tayong iinit talagang ulo. Maaaring ma-stress, pero pag uminit ang ulo, hindi ka makakaisip ng paraan kung paano yun mapapabalik. Kumbaga, hindi ko na matandaan kung sino yung nag-transact ng one four. Yung huli na five thousand, natandaan ko kasi doon ako, uh, nung makailang minuto saka ko siya tiningnan kasi sa application kung pumasok nga. At yun, pero kanina ko rin lang kinuha yung GCash number niya, tapos yung text confirmation. Kailangan ko kasi yun para uh, mag, mag-report sa, sa, sa nakatataas para mapabalik sa akin. At yung isa ay talagang hindi ko maalala kung sino. Buti na lang may C C T V kami. At nireview ko yun, nakita ko kung sino yung nag-Q R ng one thousand four hundred. At yun, buti na lang, taga rito rin laang sa luta. At talaga namang hinanap ko pa siya sa Facebook, minesis ko. At yun, na-report ko naman at salamat naman sa Lord at within the day na papasok doon sa aking account. Kaya pag magkakameron po tayo ng problema, huwag po tayong iinit ang ulo. Lalong hindi tayo makakaisip ng solusyon. Yan, lumapit po tayo sa mas nakakataas sa atin. Dapat nandoon po tayo sa mga G C, kung saan tayo involved, para meron po tayo mapag-reportan. At kung kinakailangan, i-save natin yung mga detalye, screenshot ng transaction. Yan, dapat meron po tayo para makapag-report tayo ng mabuti. Yan, ayan lang po.
Hindi lang naman po yun sa Maya app nangyayari, sa lahat, kahit po sa GCash nararanasan ko yan. Pero salamat pa rin nga po sa Panginoon at syempre na ibabalik yung amount na hindi agad uh, na credit sa both sides sa amin. Kaya yun nga po, relax at dapat talaga ay matuto tayo na alamin kung sino-sino yung dapat nating lapitan, mga, uh, mga hotline na pwede nating tawagan. Yan, lagi po natin tandaan yun. Naranasan ko na po yun sa lahat ng aking e-wallet, yung di agad nagke-credit sa iyong account or dun sa, sa account ng uh, customer. Pero yun nga, dapat kalma lang tayo. Ayan, lagi po natin tatandaan pag huwag tayong iinit ang ulo para uh, mas madaling masolusyonan yung ating problema. Ano po talaga kapag meron tayong mga tindahan, gumagamit tayo ng mga e-wallet, di talaga yun maiiwasan. Yun nga po, kaya na sinabi ko, huwag po tayong mainitin ng ulo pagdating sa paggawa ng solusyon. Yan, yun lamang po at happy watching po and God bless. Sana po may natutunan kayo sa akin. Yan. Thank you po. Huwag mo kalimutan ako na i-follow. Thank you at lagi po kayong sumabaybay sa mga uploads ko. Thank you.